Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata apatnapu't isa na pinamagatang Dalawang Panauhin. Magiliw, kaaya-aya at nakasasabik na pagtanggap sa ating mga panauhin upang sa kabila ng kanilang mga gawain ay kanilang naisasanggi o naisasali sa kanilang mga kaisipan na sila ay bumisita sa kani-kanilang mga kaibigan. Sino-sino kaya sa mga panauhin ni Ginoong Ibarra ang nagbigay ng oras at atin silipin ang isang pambihirang tagpo na ito? Atin silang pagbuksan ng pinto sa panimula ng ating kabanata. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, balisa. Balisa ay isang paglalarawan ng kilos na nagpapakita ng hindi naaayon sa kagustuhan ang nararamdaman o nararanasan. Mayroong bumabagabag sa kanilang sarili at hindi kontento sa emosyong nararamdaman. May kung anong iniisip na masama o negatibong bagay. Ikalawang salita, danyos. Ang danyos ay ang paglalarawan sa mga bagay na nasira, nawala, naubos, o biglaang nasira ng mga iba't ibang sakuna. Ito rin ay kadalasan sa mga bagay na iniingatan at pinahahalagahan na bigla na lamang na nawala o nasira o di kaya'y naubos. Kadalasan sa isang ari-arian o minsan pa nga ay ang pagkitil ng buhay. Ang pagkawala o pagkasira ng iyong mga gamit o ari-arian tulad ng mga bahay, kotse, alahas at higit lalo na ang buhay ng isang tao mong lubusang minamahal. Ikatlong salita, maangas. Ito ay ang pagpapakita ng isang ugali na masalbahe at makapal na mukha. Ibang klase ito sapagkat ito ay may masamang pamantayan at negatibo ang tugon nito sa buhay. Nagmamagaling at nagpapakita ng pagkakaarogante.
Ikaapat na salita, pilat o peklat. Ito ay isang marka na naiiwan lalo na kung mayroong nangyayaring kasawian o di kaya'y karahasan. Ito ay isang uka na namamalagi na sa iyong katawan at mag-iiwan ng alaala na mahirap nang mabura magpakailanman. Mga tauhan: Crisostomo Ibarra, Elias, Lucas, isang utusan. Para naman sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa tahanan ni Crisostomo Ibarra, sa daan. Dumako tayo sa buod ng kabanata. Balisa si Crisostomo at hindi man lamang dalawin ng antok ang binata. Minabuti niya na pumasok sa kanyang laboratorio upang maglibang at maalis ang mga sumasagi sa kanyang isipan sa mga kaganapan na nangyari. Pumasok ang kanyang utusan at ipinaalam na mayroon siyang panauhin na taga-bukid at nais nito na siya ay makausap. Agad naman na inutos ni Ibarra na papasukin ito. Nagulat si Ibarra nang makita na ang panauhin na ito ay si Elias. Idinetalye ng piloto ang mga kaganapan na nangyari at kung paano niya ito napatigil at napahinahon ang mga tao. Binanggit din niya na mayroong sakit ang nobya nito na si Maria Clara. Pagkalipas ng kanilang pag-uusap ay umalis na rin si Elias at si Ibarra naman ay tutunguhin ang dalaga na mayroong sakit upang malaman ang lagay nito. Habang binabagtas ang kalye, nakasalubong ni Ibarra ang isang lalaki na mayroong peklat sa mukha na nagpapakilalang si Lucas, ang kapatid ng lalaking dilaw na namatay sa panghuhugos. Maangas itong kinausap ang binata patungkol sa pera na makukuha upang maging kapalit sa buhay ng nasawi na kapatid at ganoon na rin ang danyo sa lahat ng nangyari. Sinabihan siya ng binata na bumalik na lamang muli sapagkat ito ay nagmamadali na puntahan ang nobya dahil ito ay may sakit. Ngunit mapilit si Lucas at hindi makapaghintay. Umiwas na lamang ang binata habang nakangisi naman si Lucas na mayroong binubulong na pagbabanta laban dito.
Karunungan ng Kabanata. Dalawang Katauhan. Dalawang nilalang, iba-iba naman ang katauhan. Sabay man na pumunta, minsan lamang daraan. Pareho man ang kasarian, kasalungat naman ang kailangan. Punto per punto man ang hatid, anumang sala ang batid, lahat ay makakatawid sa pasukan na kanilang pinahihiwatig. Anumang uri ng katauhan ang sinasambit, basta't mahusay ang taong kumakabig, kahit sila ay pawang magkapatid, magkaiba pa rin sila ng ninanais. Pahiwatig ng Kabanata. Dalawa ang uri ng pagkatao ng bawat nilalang sa mundong ito. Kinakailangan mong kumilatis, tumimbang, at masusing mag-isip upang ikaw ay hindi malinlang. Bagamat ang mundong ating ginagalawan ay mabangis, hindi mo makikita o matutukoy ang pagkakaiba ng bawat isa. Manalig ka na mayroong mabubuti na nakapaligid sa iyo na handang kang protektahan at iiwas ka sa mga bagay na ikasasama mo. Ang kutob ng puso ang siyang magsasabi ng mga bagay na magbibigay sa iyo ng babala upang tukuyin ang mga bagay na mismo mong madidiskubre sa pagdaan ng panahon. Tanging ang iyong sarili ang nakatalaga upang maghudyat ng tamang gawi at pag-iisip sa iyong kapwa. Manatiling positibo sa buhay at huwag hayaan na ikaw ay masakop ninuman na siyang ikababagsak mo sa pagdating ng panahon. Hayaan mong ikaw ay maging handa at magkaroon ng tiwala sa sarili. Huwag magpadala sa iba. O mga bata, ako ay mag-iwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata forty-two na pinamagatang Ang Mag-asawang de Espadaña. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan, hanggang sa muli!